Hello.
Hello. Hello.
Blessy, where are you? There you are, huli, pero di kulong. What are you doing? Very good naman pala.
Hindi papayag yung mama.
Baby. Itong si Blessy, naku, napakagaling gumaya ng aksyon or mapasalita man. Yan yata henerasyon ng mga baby ngayon. Ikaw ba? Kamusta yung anak mo or yung pamangkin mo? Pinsan? Ako? Ito, binibidyo ko siya. <laughs> Char! Bye!